Pumupunta ang tao sa pulis dahil agrabyado sila. Pag naagrabyo sila, na-hold up sila, nasampal sila, nasaktan sila. Anong reaksyon ng pulis? Eh di huhulihin yung nirereklamo nila. Yun talaga ang trabaho ng pulis eh.
Pinawi ng Philippine National Police ang agam-agam ng Commission on Human Rights sa utos ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III na paramihan ng maaaresto. Ayon kay General Torre, may check and balance sa aksyon ng mga pulis, lalo na't buhay naman ang aarestuhin ng mga ito.
So, ibig sabihin, pwede nilang ireklamo ang mga pulis na aabuso dyan. Buhay silang magrereklamo. Hindi sila patay na ang nagrereklamo ay kanilang mga asawa. Okay? So, andyan ang IAS, nakakasiguro ang ating mga kababayan, meron kayong redress within the PNP.
Sinabi pa nito na bahagi ng trabaho ng mga pulis ang pag-aresto sa mga lumalabag sa batas at tiniyak na mananagot naman ang sinumang pulis na aabuso sa kapangyarihan.
I will always reiterate, ang aresto ay isang essential part ng trabaho ng pulis. Pero ito ay dapat i-temper ng human rights. We respect human rights. Mas ayaw natin lalo na ang nananakit, ang nang-aagrabyo ay ang pulis.
Dagdag ni General Torre, ito lamang ang paraan upang matiyak ang katahimikan at kaligtasan sa mga pamayanan.
Iisa lang ang paraan para maging tahimik ang ating buhay dito, ang ating mga pamayanan. Alisin natin ang kriminal sa mga kalsada. Alisin natin ang mga kriminal sa ating mga community. Kaya yan ang gusto ko dyan. Pati yung mga maliliit na mga bagay-bagay na nakakasira ng imahe ng pulis, ng ating imahe ng ating community, hindi na po pwede yan.
Nauna nang sinabi ng CHR na maaaring magresulta sa quantity over quality ang utos na paramihan ng aresto ni General Torre. Paalala ng CHR, hindi dapat maging basihan sa performance ng mga pulis ang dami ng nahuli. Napatunayan na ito noong nakaraang administrasyon kung saan sinasabing umabuso ang ilang pulis at lumabag sa karapatang pangtao. Lei